Sa inyo kamutmot and welcome back sa ating channel, ang C M A Agri T V. So, ngayong umaga mga kamutmot ay ituturo ko naman sa inyo kung paano tayo gagawa ng lupa para sa ating mga halaman. Medyo matagal-tagal tayong walang video mga kamutmot, wala tayong upload. So ngayong araw para dun sa ating mga uh, plantita at plantito, tuturuan ko kayo kung paano kayo gagawa ng malusog na lupa para sa inyong mga halaman. So una, ay ipaprocess muna natin ating mga materyales na gagamitin kagaya nitong uh, coco peat. Ano? So itong coco peat mga kamutmot ay yung mga bunot. Bunot ito na giniling. So bakit tayo gagamit ng coco peat para sa ating mga halaman? Ito kasi ay uh, magaling na tagasipsip ano, ng uh, tubig sa ating halaman. Kapag ka sinipsip nito yung uh, tubig dun sa ating halaman, mananatiling mamasa-masa yung lupa na ating gagamitin o yung ating halaman. So makatutulong yon para uh, hindi madry or matuyo ang ating mga tanim or ang ating mga punla or ang ating mga halaman sa bahay. Coco peat mga kamutmot ay galing sa pinatuyong uh, bunot ng niyog. Nakatutulong ito upang pabuhaghagin yung ating lupa, ano, or ang ating garden soil. Pero ang pinaka ang pinakatunay na kakayahan ng ating coco peat ay ang absorption capacity or ang pag-hold ng tubig upang manatiling mamasa-masa yung ating mga uh, tanim or yung ating garden soil. Yan ang ating coco peat. So ipaprocess muna natin ito mga kamutmot. Ito ay ating uh, sasalain or isisip or iigigin ano, para matanggal yung mga ganito. At ito namang ganito, kamutmot, yan ay ilalagay naman natin sa ating ibang mga halaman, sa ibabaw ng ating mga halaman. Ano? So, isasala lang natin ito para matanggal yung mga buo-buo. Okay? So, yan. At dahil wala naman tayong kapartner, ganito na lang yung ating ginawa. Taas na lang yan dyan. Tapos, iaano na lang natin. So, ito na yung magiging resulta niya. Yan, pino. Pino na yung ating gagamitin coco peat. Ano? Ideal para sa halaman. Okay, at mamaya may ihahalo pa tayo dyan sa coco peat natin. Okay? Salain muna natin. Yan. Pansinin nyo. Kahit ganito lang, yan, kamutmot on. Yan.
Ang ating carbonized hull or rice hull. Ito kamutmot yung isa nating uh, ilalagay dun sa ating garden soil. Ang tawag natin dito ay, ay carbon, ay carbonized rice hull. Ang carbonized rice hull kamutmot ay gawa sa uling or inuling na ipa ng palay. Ano? Kapag nagpabayo kayo ng palay, yung ipa nun ay atin lamang susunugin. Ito ay mahusay or atin lang uulingin. Ito ay mahusay kamutmot na gawing pataba at conditioner ng lupa. Sa dahilang ito ay uh, sagana ano, o naglalabas ng phosporus, potassium, magnesium, at calcium at iba pang micronutrients na nakapagpapaganda ng ating mga tanim. Okay? Nakatutulong din ito upang magtaboy ng ilang mga peste sa lupa na maaaring sumira dun sa ating mga uh, halaman na itatanim. Ano kamutmot? Ayan. So ito ay sinunog lang, sinunog na ipa. Ayan. Ihahalo natin ito doon sa ating uh, bunot na ginawa. Ano? Okay. So, yan. Yan, yan ang carbonized rice hull.
Isa pa sa mga gagamitin natin kamotmot ay ang ating uh, egg shells. Ayan, yung dinurog nating mga eggshell nung minsan. Kaya kamotmot kapag kayo may mga itlog na binili sa bahay, wag na wag, wag niyo nang itapon yung mga eggshells sapagkat uh, mapapakinabangan niyo pa ito para sa inyong mga inyong mga halaman. Ano? So, ang ating uh, eggshell, bagaman ang nitrogen, ano, bagaman ang nitrogen, ang phosporus na pwede nating nakuha doon sa ating carbonize rice hull, ano, ay nakakatulong para uh, mapalusog ang ating mga tanim. Ang calcium naman na nanggaling dito sa ating eggshell ay makapag uh, papatulong or makatutulong upang mapalakas ano, yung mga buto, okay, o yung mga cell walls ng ating mga halaman. So ang gagawin lang natin doon sa ating mga eggshell ay ating tutuyuin lang tapos ating uh, dudurugin lang. Ano? Kaya naman itong mga eggshell na ito ay isa sa mga pinakamabisang gamitin para dito sa ating uh, ginagawang uh, garden uh, soil. Okay? So, pero ang gagawin lang natin dito kamutmot mamaya dun sa ating, or ang gagawin lang natin dun sa ating pagpupunlaan ay ilalagay lang natin dun sa ating mga halaman. Halimbawa, kagaya niyan, oh. Lagay lang natin dyan sa ibabaw. Yan. Yan. Hindi naman karakarakan ano yan. Halimbawa, ganan, ganan lang. Ganan din lang ang gagawin natin doon sa ating uh, paglalagyan o dun sa ating mga trays. Ano? Okay, so yan ang ating uh, eggshells. At ang huling gagamitin natin kamutmot na materyales or ingredients para mabuo ang ating uh, garden soil, ang ating uh, vermicast. Ito kamutmot ay uh, na-process na. Ito ay nabibili sa mga agrivet supply. Pero kung wala kayong mabibilhan dun sa inyong lugar ng mga ganito, pwedeng yung mga lupa, ano, yung lupa dun sa pinagtapunan nyo ng mga basura o ng mga tuyong dahon, yun, pwedeng yun ang inyong gamitin. Ano? So ito ay para sa pataba, para mas maging malusog ang ating mga halaman. So paano tayo bubuo ng ating garden soil? Okay, so one is to one lang ang gagawin nating ratio. Ibig sabihin, ang one is to one, halimbawa, isang kilo. Isang kilo ng bunot or, or isang takal, isang takal nitong carbonize rice hull, at pagkatapos ay isang takal nitong vermicast. Tapos yung ating uh, eggshell. Okay? So paghahalu-haluin lang natin yon at yun na, nakabuo na tayo ng ating uh, garden soil. So, tatakal tayo kamutmot ng isang takal nito, ng ating uh, bunot. Okay.
Mm, oh my God.
Sabi ko sa inyo, one is to one. Lagyan natin dito. Isang takal nitong ating rice hull.
At isang takal nitong ating vermicast. Kamutmot kaya ito'y madami kasi magpupunla kami ng mga talong, ang buto ng talong. Kinakailangan namin ng madaming lupa. Yan. Kapag halo-halo na natin ang ating solution, so i-mix natin mabuti. Okay? Mix natin lang siyang mabuti. Yan lang. Yan. Paghalo-haloin lang natin para ma-mix siya na tama. So, pansin niyo kamutmot. Sabi dito, dito. Lapit dito. So, pansin niyo kamutmot na iba na yung ating uh, mixture. Mas ano siya, malambot siya. Kumpara kung halimbawa, uh, pure na vermicast lang ang ating gagamitin. Yan, pag pure na vermicast lang, medyo madikit. Okay? Pero nung ating hinaluan ng ating carbonize rice hull, nung ating uh, coco peat, naging iba na yung texture ng ating uh, solution or ng ating garden soil. So, kamutmot, yung ating mga ginamit na materyales, yung ating bunot, ito, yan, nakaka-hold ito ng tubig. Tapos yung ating rice hull naman, para sa mga micronutrients, at yung ating uh, vermicast para sa uh, pataba ng ating uh, mga itatanim or ng ating mga halaman. So ito na, nakabuo na tayo ng ating garden soil. So yung matitira kamutmot ay gagamitin natin yan para sa uh, pagpupunla natin ng talong. Eh, basta one is to one lang, tapos yung eggshell naman natin kamutmot, yan ay ating uh, ilalagay lang sa ibabaw ng ating mga trays or ng ating mga halaman. Ano? Dun lang yan.